Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another.
Guys, welcome back to our vlog. Happy Thursday. Nandito kami sa church, Liwanag. Malapit sa amin dahil birthday po ng father-in-law ko. Happy birthday, Papa on heaven. Nag-pray kami and we going to Hobby Lobby. Pasyal ko kayo sa Hobby Lobby with Mama and Sweetie.
You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.
Guys, welcome back to our vlog. Happy Thursday po. After onwards our busy day sa maghapon, uh, ninais po namin ni Mama or mother-in-law ko at ang aking asawa na makapasyal po dito sa Hobby Lobby kasi naka forty percent, thirty percent, seventy-five percent. Kung nandito po kayo sa Amerika or dito sa California na malapit po sa may Anaheim or yung exact address nito, naka-sale po sila. So dahil nga po tayo nagpapasabay ng business at syempre I'm planning to decorate din po yung inaayos naming bahay sa Pilipinas. So baka may mga sale na pwede kaming mabili. So ninais ko na po itong i-vlog. Alam ko yung mga nandito sa Amerika, alam na alam to si Hobby Lobby. Ayan. Actually dun sa aming uh, dining, most of my decorations is from Hobby Lobby. Medyo expensive lang po kaya magandang pumunta dito ay talagang bagsak presyo or naka-sale sila. So, Every occasions na gusto ninyo ay nandito. Even though every occasions, pwede kayong bumili dito, set up din ng mga shop nyo, set up ng mga bahay ninyo. Ah, marami kayo, maaaliw kayong pumunta dito pero little expensive nga, pero marami talaga. Kahit yung mga business na ipuput up ninyo, pwedeng pwede dito. So, I think this is my third time na nakapunta dito. So, hindi na ako ganun ka-familiar by station. Pero talagang lahat ng pwede nyong i-decorate sa bahay ay nandito. But sabi ko nga, little expensive but you can enjoy kung anong meron dito sa loob. So, sa first door namin ni Mama, nandun na yung palapit ng Thanksgiving and coming of, um, what we call this, uh, November. So, ang dami talaga. Maaliw ka talaga. So, ipapakita ko na sa inyo para may mga idea kayo. And isang purpose ko rin pagpunta dito is, andito na yung Christmas decor. At dahil dun nga kami magpapasko sa Pinas, baka may mga ilang items na akong bilhin to set up our new Christmas tree sa pag-uwi namin sa Pasko. We're so very excited talaga. So, ang dami! Guys, if you, if you know me, talagang hindi naman ako ganun ka-perfect mag-decor. Pero I love to see in Pinterest and Instagram all the items na pwede natin talagang i-decorate. Mahilig ako dyan sa mga basket. So, if you have a small space talaga, ay na-maintain lahat ng mga gamit mo. Gamit itong mga regular items na pwede. Ang cute. They have fifty percent right now. Para sa lalagyan ng prutas, cakes, mga basket. Ayan. So, ako mahilig ako sa mga ganyan. And for me, hindi siya this na basura sa loob ng bahay. But for me, it's so nice, di ba? It's fifty percent sale. So, punta kayo sa mga Hobby Lobby para makakuha kayo ng mga organizer. If you have on your house na minimalist nyo talaga, gusto nyo lang maayos. So, you can use some of the baskets like this. Kung nanonood po kayo nung kay Marie Kondo, ayan, bibigyan kayo ng idea how to handle, to organize, and fix your small house or your big house para organize lahat yung mga gamit nyo. From the food, for your things, from your clothes, ayan. So, diba? Ang gaganda. Ayan. So, pakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Diba? Ang ganda niya. Yan.
Diba? Siguro kapag ikaw ay mommy na or nagkakaedad ka na talaga, ay talagang napapagusto ka na parang, ah, happy place mo or Disneyland mo yung mga ganitong collective items na talagang makakapagpaganda sa loob ng bahay ninyo. Even though my house is very small, hindi naman siya ganun kagandahan yung dekorasyon. But mahilig talaga ako mag-decor. Hindi naman ganun ka-perfect at kaganda. But I love to see my house very organized, malinis at mapayapa. Pero di ko naman sinasabing ganun kalinis at ganun ka-perfect, diba? Even though we are busy, so but ang sarap sa pakiramdam na kagaya ko nagpapasabay. So talagang definitely dinedecorate ko yung bahay namin para hindi na rin ako nagpipicture. So may mga samples sila na pwede nilang i-order sa akin. So Hobby Lobby is the best place for me. May layo lang to sa amin ng konti. It's around fifteen minutes. Kaya napakadalang namin mag-pass by dito. And especially, little expensive. Kaya inaabangan ko lang talaga yung sale. So alam mo naman ako palaging si Ross, T J Maxx, Marshall, and dd's or Burlington. Yun yung mga madalas mapuntahan ko and the nearest in my house. But if you want a very classic and very updated decorations, you can come here on, uh, Hobby Lobby kasi maraming marami talaga kayong makikita at mga samples na pwede nyong iset up kung may mga ide-decorate talaga kayo. Guys, andito naman tayo next from the decorations from the room, sa salas. Kung mahilig kayong maglagay ng mga Uh, chandelier, ayan. So for me, sa bahay, may isa akong chandelier na binili ko yon sa T J Maxx. It's around forty dollars or thirty-nine dollars ko siya nabili. And until now, two years ko nang ginagamit dito sa Amerika. So, I decided to put then uh, lampshade sa aming bahay. Before kasi, si Mommy meron ding old lampshade pero natapon na yata or pinamigay na namin kasi we have a new setup sa aming salas for today. Kasi gusto ko talaga in the house, very minimalist lang. Even though ang concept ng bahay namin is very old, kaya ngayon mas ina-update namin nila sa kulay, sa decorations, even though sa dining or living room, talagang piniprepare namin yung masaya pa rin kulay. So, dahil nandito tayo sa Hobby Lobby, mapapansin mo, they have fifty percent pa rin sa mga lampshades, sa mga picture frames, sa mga watch, ayan. So, kung mahilig kayo magdagdag ng mga ganyan, pwede kayong bumisita dito at makapag-check ng kaya sa budget ninyo. Dito kasi sa Amerika, napakadami talaga kayong pwedeng i-prepare na decoration sa bahay nyo. At kung marunong ka lang mag-mix and match, mag-search ng kulay, or humingi ng advice sa mga taong magagaling, Instagram, uh, Pinterest, yung mga tao talaga magbibigay sa advice, for sure, gaganda talaga ang bahay ninyo or decorations ng bahay ninyo. So for me, ang ganda nito kasi medyo native yung bahay namin. It's already twenty-nine dollars lang. I'm so excited. So, ayan. Yan yung mga sample ng mga, yes, ng mga, what we call this? Ng mga lamp. Ayan. So, sa mga gusto rin magpasabay sa business ko, ayan. So, pili lang kayo and you can get a pretty lampshades na pwede nyong i-decorate or idagdag sa kwarto nyo, sa salas ninyo, diba? Kasi dito sa Amerika, mahilig ng mga ganyang dekorasyon. So, punta pa tayo sa mga ilang step na pwede kong mabigay sa inyong idea, dagdag collection sa bahay ninyo, diba? Guys, nandito rin yung mga flowers. Ayan. And some of, ano, items nila para makabuo ka ng flowers. Ayan, let's go. Flowers. Everything flowers. Ang ganda. Look. Mahilig kayo mag-decorate sa bahay nyo. And you love flowers. Ang ganda. Tapos, meron din sila dito para sa mga fish. Kung may mga hilig kayo sa ganito. They have.
And dito, dali, may papakita pa ako sa inyo. Cute niya. You love the strawberry, di ba? Cute. Yeah. Ayan. So talaga dito sa Hobby Lobby, marami kayong makikitang dekorasyon talagang magagamit niyo sa bahay. Guys, Merry Christmas! <laughs> Andito naman tayo sa kabilang side, whatever the special occasion of the year, and this is my favorite month, it's December. Dito sa Hobby Lobby, very early din ang paglalagay nila or mga items na pwede mong ma- mabili na for this coming Christmas day na or December. So, di ba ang gaganda niya? Oh my God. Ito ang cute niya. Look. Ayan. Nagba-bright siya na parang Christmas, Christmas na talaga. Alam mo, aliw na aliw ako pag pumupunta ako sa mga ganito. Hindi lang ako namamasyal, kung hindi, sinasama ko na rin yung extra time ko para kumita ako at mapagsabay ko yung pasabay business ko. So, yun ang mga purpose ko kung bakit talaga if I have extra time na hindi naman pagod from the work, talagang I have extra time to go out and ask a favor to my husband na sa ganitong pamamaraan, makapag-share ka ng idea sa mga mahilig magpasabay at mag-decorate ng kanilang bahay, di ba? And guess what, guys? Eto na. Christmas! A small Christmas tree. Oh. The other na one is a decorations for Christmas. Diba? Ang dami. Cute. And also my favorite Christmas tree, it's pink. Ganda niya. Ayan. Diba? So also some of items from the Christmas. And also, hindi rin mawawala dito yung decorations for Thanksgiving. Napakadami po nila. Eto siya. Ayan ang mga decorations for Thanksgiving. It's gonna be happen on November. At malapit yan sa aming wedding anniversary. Kaya talagang nagmamatch kami sa ganyan. Ayan, pakita ko sa inyo.
Ah, diba? Alam mo guys, nakakamiss din yung ninety-nine cents kung saan ako nakakabili ng mga discount na pinangpapasabay ko. And syempre dito sa Hobby Lobby, magkakaroon ka din, pag naglakad ka ng konti, ay makikita mo kung paano mo rin ma-set up yung mga concept mo kung nagbi-business ka, kung anong mga ideas na gusto mong ilagay, upuan siya, or something. Diba? Ang gaganda, oh. Ayan. It's so beautiful. Sweetie! We're home! <laughs> Mag-hi ka muna sa vlog ko, sweetie. Isa lang. Hi! <laughs> Guys, kauwi lang po namin galing Hobby Lobby. Pumunta pa rin kaming Didi's. So, hindi na ako nakapag-end ng vlog sa inyo sa Hobby Lobby. Dahil may mga sinaping kami na pwedeng iuwi sa Pilipinas ngayong Christmas, lalo na si Mama. Ayan. So, later na lang guys, balikan ko kayo. Akit muna kami ng bahay. Guys, Mama cooking humba!
Cooking humba.
Yes, right now, dinner naman namin ay humba! Kung naniniwala kayo, naglalagay talaga ng kutsara daw para mabilis siyang maluto. Di ba, sweetie?
Lumambot.
Ah, lumambot ba?
Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Mag-hi ka muna, sweetie. Love ya!
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
<laughs>
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
Isa pa. Ah, ah, ito na. Ah, ito na. Isa pa.